Wala na mga kabayan, bad news. Ayan na ang nangyari sa ating tanim dito sa indoor. Talaga hindi na nakayanan ng ano. Oh. Grabe yung insekto. Tinigilan ko ng pag-spray, hindi na talaga. Tapos ngayon ko lang in-sprayan ulit. Ayan, nangyari. Oh. Ang ating magandang indoor garden. Nagkaloko-loko na. Pati yung ating two-year-old na ano. Yun o. two-year-old nating dragon fruit. Pero palagay ko mabubuhay pa yun oh. Green pa yung nasa ilalim eh. Tapos ayan pa yung bago natin dragon fruit. Ayan. Bagong tubo. Tapos yung mga unang namatay, pinalitan ko na ng ano, sitaw, ayan. Kaka-spray ko lang. Punutin na natin to. Wala na to. Hindi na kayanin ng insekto. Talaga hindi tinigilan. Yan, nakaharvest naman tayo ng ano, sili, ilang piraso. Tapos ito, todas na rin to. Dito. Wala na. Surrender. Sumurrender na sila. Ito, bagong tubo yan. Sitaw. Palitan na natin ng sitaw. Wala pala tayong pang ano, panghiwa. Taktak yung ano, ugat. Tapos dito, medyo nalaban-laban pa yan. Ang daming ano, insekto. Yan. Oh. Yan. Oh. Ang liliit eh. Ay, naku. Ano na nangyari? Guys. Ilan na yan? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Ito, pinungusan ko. Yan, nasibol-sibol na. Kaya lang mayroon pang ano, insekto. Yan pa oh. Nakaharvest naman tayo ng okra. Nakaharvest na ng konti. Ilang piraso yun ah? Tatlo yata, apat. Tapos yung ampalaya na lang ang lumalaban oh.
Yung ampalaya na lang nalaban. Tapos yung ating tanglad, salay. Ating salay. Kaya niya yan, kaya. Kaya ng damo yan. Ito na lang ang ating gagawin. Palitan natin ng sitaw. Tapos dito meron pa nasibol na bagong dahon eh, sa katawan. Ano kaya kung gupitin ko na lang? Pero ito wala na talaga to eh. Dead ball. Taktak na na. Wala na. Surrender. Ito mukhang mamamatay din to eh. Ito patay na talaga to. Ang okra natin. Oh, yun. Pati ugat wala na. Mukhang may virus ang ano, ugat ah. Kaya yan. Wala na rin to. Palitan na natin. Natin ang sitaw. Ito na, laban-laban pa oh. Yan oh, sumibol pa ng bagong dahon. Kasi ito, ano, lalaban ka pa ba? Yan oh. Nakalagay ko lang, kaka-spray ko lang ngayon. Pati yung pipino natin dito namatay din. Pipino nga ba yun? Ah, pipino yun. Di bali. Pati yung mga ano natin, oh, yun, oh. Namatay din na ata. Sayang, men. Sayang yung ating panahon. Ito na lang ipapalit natin, oh. Marami-rami pa naman ito. Wala tayong stand para makapagtanim tayo ngayon. Ay, nako. Sablay ang ating mini garden. Buti pa yung outdoor natin eh. Kahit marami-raming kalaban eh, naaarawan, tapos nalaban. Pero yan naman oh. Yung ampalaya natin oh. May bulaklak. Bulaklak pa. Tapos sinisprayan na natin. Ano pa ang ating kailangan gawin? Palit-palitan na lang natin yung ibang namatay. Siguro ay kulang na ito sa araw. Tapos nadali pa tayo ng leaf hopper. Mga insektong tumatalon, maliliit. Hmm, taniman natin. Yan ang mga kabayan. Lagyan na natin ng tigda dalawa. Isa, dalawa. Ito. Isa, dalawa. Ay, sobrang isa. Uy, ang laglag pa.
Oh, ano kaya namin? Doon na isa, lagyan natin isa doon. Yun. Isa pa. Ba, yun, laglag pa. Dalawa. Dito naman, dalawa din. Ah, dalawa. Saan pa? Dito. Ah, dalawa. Ay, dito. Ito lang. Saan natin takluban? Tanim na naman. Titigilan ba natin to? Pero hindi. Dahil pa naman tayong tanim doon sa ano eh, outdoor eh. Hmm. Ayan. Oh. Takluban natin. Tapos basahin lang natin ng bahagya. Medyo basa-basa pa naman ito. Wala na rin to eh. Ating pipino. Namatay. Hmm. Buwaghag lang natin. Tapos lagyan natin ng butas. Kumuha tayo ng dalawang buto. Mm-hmm. Okay, okay. Ang dalawang buto. Laglag natin. Mabilis naman tumubo tong sitaw. Kaya wala tayong problema dyan. Lagyan natin ng tubig. Tubig, tubig. Ito. Wala. Ilang araw lang, sibol na agad yan. Yan, last na. Yan lang mga kabayan. Again and again. Tanim lang. Uy. Lumitaw yung buto. Lumitaw, lumitaw. Yan. Ay. Ayan yan. Ayan lang naman eh. Ah. Ay, nako. Daming leaf hopper. Sa aking insect. Mukhang mamatay na rin kaya. Antayin lang natin. Yan lang mga kabayan. Ang ating indoor mini garden. Sumurender na ang ating ano, ang halaman gawa ng insekto. Tapos pinalitan na natin ng sitaw. Hanggang sa muli mga kabayan. Kaya magsamang sumuporta sa Manalo Little Farm. Bye!